Guys, kukuha tayo ng suha at malunggay sa taas. Yan o. Yan. Pero nasa bubong na ako. Yan. Ayan. Tapos dito tayo aakyat. Ayan. Kuha tayo malunggay at suha. Kung may bunga yung suha. Yan gagamitin ng hagdan. Yan guys, oh. Yan, hagdan pataas. Game, akyat tayo. Yan guys, nakaakyat na tayo. Tamuntik pa ako malaglag. Yan, natanggal yung ano, yung napakan ko yung baitang ng hagdan. Yun oh. Hello. Hmm. Kulang ng isa. Muntik ka na malaglag. Yan, dito ay suha ngayon. Yan guys, kuha na tayo kasi abutan na tayo ng ulan. Umuulan na. Unahin natin yung malunggay. Ano, yung malunggay. Pangsabaw. Ah, ano ko na lang to. Putulin ko na lang kaya ano. Kung madali ang guys, ito ganito. Yan. <laughs> Diba? Yan, ganun kumuha ng malunggay. Yan, malunggay. No? Tapos nang kinukuha ko malunggay guys, no. Yan. Tingnan natin yung suha kung may bunga. Yun oh, may bunga. So hilaw pa. Ito yung isa. Hmm, dalawa. Apat. Ayan. Para sa ilalim. Yun oh, laki. <laughs> Maliit pa. Ano tayong pwede nang kunin. Hilaw pa yata to. Ito baka pwede na. Hilaw pa guys. Hilaw pa mga idol. Yun, mayroon pa doon sa dulo. Hilaw pa ang ating suha. Pero subok tayo ng isa. Ayan. Dahil mala ano, muntik na tayo malaglag. Kukuha tayo ng isa.
Ito na lang siguro. Ito guys, kunin natin to. Yung isa. Yan. Bababa na tayo at munting ano na. Uulan na yata. Maambo na. Umaambo na guys. Ano? Yan. Hmm, kala mo lang bunga na. Pero pag sa ano, nasa ilalim yung mga bunga niyan. Yan. Siyempre, bababa na tayo at umuulan na. Yan o, tumutulo na oh. Kinabahan pa ako, muntik na ako malaglag. Ah. Yan, yung kinuha natin. Siyempre, yung malunggay. Ilalapit natin kasi bababa muna tayo sa hagdan. Yun o. Ah, um, yung natanggal oh. Oh. Ano? Ano? Ito yung natanggal oh. <laughs> Yan. Kinakalawang na kasi. Muntik na tayo doon mga idol. Muntik na tayong malaglag. Yan oh. Yung hagdan na ginamit natin oh. Ang layo na ng isa. Yan. Muntik na. Si Nivla Mags T V. Thank you guys. Thank you, thank you mga idol. Thank you.